Yes! Hey guys, nandito na ulit ang inyong Dusty Electrician at eto nakakalat ang ating mga power tools at mga handy tools. So eto lahat, basically dala-dala natin lahat yan lagi sa site. Nakakarga yan dun sa ating dilaw na service. At yan ay walang babaan yan oras na naikarga na yan dun. So ngayon, naglinis-linis tayo ng bahagya para medyo comfortable ulit siya gamitin. So ano nga ba ang lagi nating dala? Ano-ano ito? Isa-isahin natin. Umpisa natin dito. May mga multimeter tayo dito. Mga dalawang klaseng multimeter at iba't ibang klaseng prongs niya. Tapos ito yung laser level. So ito pala sa umpisa pa lang, dala-dala na agad natin to sa pagle-layout ng mga switch at outlet para level-level sila lahat. Tapos sa inyo yung tripod din yan, tripod ng portable na work light. So yan, tatlong multimeter. At uh, ito ang gamit natin na multimeter is dalawang klase, isang Ingco at isang Unity. Tapos ito kilat na laser. Then ito mga basic na hand, hand tools, mga pliers, long nose, side cutters, wire stripper, automatic na wire stripper. Tapos cordless drill. Cordless drill, ayun, may, may ano pa, may P V C cutter, file, at saka ang tawag doon, yung panggupit ng metal paring o ng yero. Ayun, tapos meron tayo dyang mga iba't ibang klaseng screws, torx, mga malalaki tsaka maliliit. Tapos meron din tayong expansion shield dyan, and level. At dito meron tayong laging dala-dala din ng mga hole saw, pang metal. Diba, lahat, lahat ng klase ng kulay ng electrical tape meron tayo dyan. Tapos meron din tayong dalang pang panghinang, hindi na, hindi na pala kita dito, madilim.
Yan, panghinang. Ito adapter para maging jigsaw yung cordless. Yan. Meron tayong panghinang dyan. Tapos, ano, butane torch. Meron din tayong handy na level bar. Tapos yung baliktaran na, na Philip at flat. Meron din tayo ditong ito, mga dibala na Phillips screw at flat screw. Tapos nandito yung mga iba't ibang klase natin ng electrical tape. Saan na ba napunta? Nasaan nandyan? Kompleto ng kulay yan. Mm, next. Pagka may kuryente naman sa site, so ito ginagamit natin, heat gun instead na butane torch kasi pagka ordinary lang yung pipe natin nasusunog. Tapos ito yung ano, face mask sa alikabok, full face na mask. Dahil pagka ito ginamit mo tong wall chaser, maliligo ka sa alikabok niyan. Same lang din naman sa grinder pero mas malakas mag-alikabok to. Tapos yan mga chisel, mm, work light, mga standard na extension. Tapos dito natin yung sinasaksak, yung extension natin dito nakasaksak. Ito, extension, itong mga ito natin extension na to, dito natin sinasaksak yan dahil ito may, may ano to, R C C B na ten milliamps. Okay, so balik tayo. Ito, grinder, chisel, at ito ay pang ano natin sa concrete, pang butas, coring or hole, hole saw. Parang kung ang tawag dyan, parang boring ba? Coring. Tapos spotlight na ano, decord. Bata pa itong ating wall chaser ay tatlo ang talim niyan para yung tabas niya naka-prepared na agad sa piping. Uh, electric drill. Tapos ayan yung ating rotary hammer. Uh, pagka rotary hammer, barena na at saka chipping gun at the same time. Ah, tapos ito yung ating Guide wire, cable puller, para ito ang unang susuot sa pipe. Tapos pag binatak mo yung pag binatak mo yan, kasunod na yung wire. Tapos itong ating portable na spotlight, one hundred watts, battery operated, ten thousand milliampere. At meron tayo ditong hydraulic crimp, pang crimp ng mga ter- malalaking terminal lug para sa malalaking wire. At meron din tayong set ng ratchet dito, pamihit ng mga, mga terminal ng breakers, at pang, pang Dynabolt, pang expansion shield para maganda ang pagkakahigpit. So ayan ang laman ng ating ang dadala natin araw-araw. So kakat ko muna itong video at papakita ko yan pag naipack na lahat yan, kung gaano lang ang itsura niyan. Okay, wait muna.